Noong Lunes po hanggang Miyerkules, ang mga personnel o kawani ng Quiapo Church ay dumanas po ng tinatawag nating spiritual retreat. Ito po ay ginawa sa Baguio. Tatlong araw po na nagdasal, nakinig, nagnilay-nilay sa salita ng Diyos, nagbahaginan ang ating mga kawani. Isang matagumpay po na tinatawag nating spiritual retreat. Maikwento ko lamang, nung huling gabi, binigyan kami ng break nung aming retreat master. Yung nagbibigay po ng retreat. Binigyan kami ng break kasi medyo naging mabigat yung mga sessions mula Lunes hanggang Martes. Kaya nung kinagabihan, huling gabi na namin, bago kami umuwi kinabukasan, binigyan kami ng break ng aming uh, retreat master. Ayan, si Coach Mimo. Ayan. So, ibig sabihin, sige, pwede kayong lumabas sa retreat house. Pero, merong rules ang retreat house. Kung lalabas kayo ngayong gabi, kailangan bumalik kayo bago mag-alas diyes y media. Kung hindi, pagsasarhan kayo ng pinto. So bago po umalis, nandun ako nakatayo sa harapan, ako ay nagpaalala, sabi ko, sige, pwede na tayong umalis. Pumunta kayo kung saan nyo gustong pumunta, sa Session Road ba, magkape-kape kayo, o kaya mag-Burnham Park kayo. Kasama po akong umalis. No? Pagkatapos kong bilin na, basta siguro, siguraduhin ninyo na babalik kayo on or before ten thirty p m. Talagang binigyan ko ng diin yan. Kailangan disiplinado tayo. Babalik tayo on or before ten thirty. So may mga lumabas na po. Lumabas na. No? Malamig, medyo may ulan ng kaunti. Ayan, ano, nag-enjoy naman. Ako po'y kasama ko yung mga pito kaming kas-, magkakasamang lumabas. No? At nakakita kami ng isang kapihan. So nagkape kami, kape-kape. So habang nagkakape-kape, alam niyo yung magandang kwentuhan, yung ang sarap ng kwentuhan, ang saya-saya ninyo. Ako naman, tingin ako ng tingin sa oras. Ayan, tinatansya ko, kailangan on or before ten thirty. Ayan. Ay, napasarap ang kwentuhan kanyo, no? Eh, hindi ko mapigil yung kwentuhan. Ayan. Ako kasi nag-i-enjoy. Ayan. Tinitingnan ko sila. Eh, sige lang, sige, kwento na rin tayo, kwento na rin ako. Ayan. Hanggang nakita ko, ay, nako, sandali, kailangan na nating bumalik. Nakabalik naman po kami sa retreat house.
Hulaan niyo po, yung mga kasama, mga kasama ko, napagsarhan ba sila ng retreat house? Nakarating ba sila ng ten thirty? Bago mag ten thirty? Tingin niyo. Sa tingin po, opo. Praise the Lord. Congratulations. Ha? Talagang nakapasok sila bago isarado ang pinto. Hulaan niyo po, yung mga kasama ko at ako, sa tingin niyo po, nakaabot ba kami ng ten thirty? Ako itong nagpa, nagbigay ng diin, nagpaalala at nagsabi pa. Kami po ay napagsarhan. Lalo na po ako, napakalamig sa labas, umuulan-ulan pa. Wala nang sumasagot sa loob para magbukas ng pinto, ala na. Nakulong ako sa labas, sa lamig, at medyo basa pa na gabi na iyon. Ano? Ano po ang ibig kong sabihin dito? No? Ibig kong sabihin po dito, minsan may alam tayong tama, pero minsan tayo ay nahihirate, nalilibang, kung kaya't hindi na natin hinagagawa kung ano yung inaakala nating tama. No? Tayo mismo nalilibang. Ayaw mong putulin. Ayaw mong maging K J. No? Ayaw mong maging kakaiba. Join ka na lang. Bakit ko sinabi po ito? Tingnan niyo yung Ebanghelyo. Ano unang tanong ni Jesus sa kanyang mga alag, alagad? Ano yung unang tanong? Sino daw ako? Ayan. Sino daw ako ayon sa mga tao? Yung mga tao sa paligid nila. Sumagot yung mga alagad. Ay, Panginoon, ang sabi po nila, eh, ikayo daw si Juan Bautista. Eh, um, sa puntong ito, patay na po si Juan Bautista noon, ano? Kayo daw po yung Juan Bautista na muling nabuhay. Ay, Panginoon, sabi naman ng iba, si Elias daw kayo, propeta sa lumang tipan. Ano sabi pa ng iba? Isa daw kayo doon sa mga propeta noong mga nakaraang panahon. So, mama, marunong naman sila. Alam nila kung anong mga feedback nung sa labas ng mga tao, ano yung pagkakakilala sa kanya. Pero hindi doon natu- natapos ang tanong ng Panginoong Jesus. Dahil nagtanong siya, ano yung sumunod niyang tanong? Pagkatapos niyang tanungin, sino daw ako? Sabi nila, ang sumunod niyang tanong, sino naman ako para sa inyo? Sino naman ako para sa inyo? Ano ibig sabihin po nun? Ibig sabihin po nun, dapat malinaw sa bawat isa sa atin ang ating pagkakakilanlan sa Diyos.
Kailangan po panghahawakan natin ang malinaw nating pagkakakilala sa Diyos. Dahil maraming mga salita, maraming sa paligid natin ang magsasabi sa iyo kung ano gagawin mo. Maraming magsasabi sa iyo kung ano ang mas masaya. Maraming magpapayo sa iyo, ito gawin mo, ito ang tama. Pero dapat nakaangkla ka sa malinaw mong pagkakakilala sa Diyos. Kung hindi, ikaw mismo maliligaw. Kung hindi, ikaw mismo magkakamali. Kung hindi, ikaw mismo mapapahamak. Binibigyan tayo ng ah, mandato ng Panginoon na dapat malinaw, tama, at pinangahawakan natin, pinaninindigan natin ang ating ugnayan sa Diyos. Kahit ano pa ang bulong, pagpupumilit, tukso, puwersa sa iyong paligid, dapat meron kang pinangahawakan. Alam niyo problema sa nangyayari ngayon? Nakita niyo po yung mga investigasyon ngayon? Kita niyo po? Di ba napakahabang kwentuhan? Kung sino nagsimula ng porsyento, insertion, sino ang gumagawa ng napakalaking ghost project na ito, sino hindi nagtatapos. Ang dami na, dawit-dawit. Napansin ninyo? Di ba? Napapamura na nga si Sekta- Secretary Vince, tatalon na nga daw siya sa ulan eh, eh sa tulay. Sa napakalawak at napakalalim na uh, kinasasangkutan ng talagang pandaraya at pagnanakaw na ating naririnig ngayon at natuklasan. Bakit nangyaring lumaki at lumawak ang ganitong klaseng sistema? Yung kasamaan naging napakalaking sistema na. Isang, isang malaking sindikato na. Bakit dumami ang maraming sangkot? Bakit yung mga tao noong una, mababait naman, tapat, pero ano kinalabasan ngayon? Sila ngayon yung mga pangunahing mga kumuha o nagnakaw o nandaya. Paano nangyari iyon? Alam niyo kung ano sa dahilan? Dahil ginaya ng ginaya ng ginaya nung isa, nung isa pa, nung isa pa, kung anong ginagawa nung iba. Naku, niyo ba ibig sabihin?
Kaya lumalawak ang kasamaan na sobrang laki na niyan, mukha siya isa, isang malaking halimaw na, na matatakot ka na at iisipin mo na wala nang pag-asa, ay dahilan sa ugali ng bawat isa sa atin. Yung ugali ng bawat Pilipino. Eh ang Pilipino, natural na mabait tayo. Natural na mapagmahal tayo sa ating bayan. Natural na may malasakit tayo sa isa't isa. Natural na may pagkalinga tayo sa mga mahihirap. Pero bakit lumawak na lumawak na lumawak ang ganitong klaseng uri ng struktura ng kasamaan, sistema ng nakaraan? Bakit? Dahil ang bawat isa sa atin nagpapadaig, gumagaya doon sa mga mali na sinasabi, ipinapayo, ginagawa ng iba. Hindi ba? Ginagawa din niyo naman, di gagawin ko na rin. Ako pa ba maiiwan? Nagnanakaw din naman kayo, di magnanakaw din ako. Para pare-pareho naman tayong masaya. Di ba? Niloloko niyo naman, eh, dulok, magloloko na rin ako. Bakit ba? Kayo lang ba? Yung ganong mga uring mga paniniwala o prinsipyo, yun po ang nagpapakita sa atin o pruweba na tayo walang pinanghahawakan, walang pinaninindigang malinaw na prinsipyo ng kabutihan, ng katapatan na nanggagaling sa katuruan ng ating Panginoong Jesus. Abay, puro Kristiyano po yung mga involved. Puro Katoliko pa karamihan dyan. O, di po ba? Kung nangyari sa kanila yon, pwedeng mangyari din sa atin. Kaya nga po ba, ang tanong ni Jesus, kayo, sino ako para sa inyo? Parang sinasabi ng Panginoon, okay, okay, alam niyo kung ano sinasabi ng iba, pero ang gusto kong sabihin sa inyo, kayo ba? Malinaw ba sa inyo kung sino ako sa inyo? Kayo ba? Kaya niyo bang panghawakan ang sinasabi ko? Kayo ba? Kaya niyo bang maging tapat sa akin hanggang huli? Kayo ba? Kaya niyong panindigan ang aking mga salita? Kayo ba? Hahayaan niyo ba ang aking kalooban ang mamahala sa buhay ninyo, sa inyong negosyo, sa inyong trabaho, sa inyong pamilya, sa inyong pamayanan? Kayo ba? Kaya niyong panghawakan ito? Mga kapatid, ang problema ng bayan na ito ay problema ng bawat isa sa atin. Itigil na po natin Pagsumikapan po natin na huwag tayo basta gagaya, susuko, o huwag natin agad isusuko ang mabubuti nating mga hangarin, yung ating magaganda at patas at makatarungang mga pamantayan sa buhay. Huwag natin sasabihin, ginagawa nyo din naman, pues gagawin ko din. Sana po, huwag na po nating hayaang dumami, humaba, lumawak ang sistema ng kasamaan. Bagkus, ang hamon ng mahal na Poong Jesus Nazareno, kumapit kayo sa akin. Kilala niyo ako. Ma-, panandigan, manindigan kayo sa aking mga salita. Maging tapat kayo sa aking salita, kahit ano paman ang ibinubulong sa inyo ng mundo.